So, yun mga idol, isang kaalaman lang, no? So ano yung kaibahan ng temporary meter base na mabibili natin sa mga electrical supply compare natin sa meter base ni Meralco. So ito ay meter base na nabibili natin sa mga electrical supply, no? Ito ay ginagamit sa mga katulad ng mga paupahan na bahay, no? Or sa mga nagre-rent ng isang unit sa loob ng isang compound, tulad ng mga company na nagre-rent lang. So madalas ito yung ini-install nila doon sa isang mga umuupang company sa loob ng compound. Ang kaibahan nito sa meter base ni Meralco. Ang meter base ni Meralco ay ganito, ayan, may tatak siya. So lahat ng mga meter base, pag kayo nag-a-apply, ganito yung makikita nyo na may tatak ni Meralco. So, kapag nag-apply naman kayo kay Meralco, ito yung kailangan nyong kukunin, no, kay Meralco para kayo ay makapag-install ng service entrance. So si electrician ay hindi makapag-install ng kabuuhang service entrance hanggat hindi dumadating itong meter base na galing kay Meralco. Yun lang isang idea mga idol. So sa mga nais mag-apply kay Meralco, so PM kayo at gagawa natin ng video kung ano yung mga kailangang requirements bago kayo mabigyan ng supply ni Meralco. So kailangan nyo muna mag-apply, no? Pag-apply nyo, issuehan kayo ni Meralco ng meter base. Then saka ninyo ipapa-install kay electrician yung service entrance. Pagkatapos ng installation na ganito, so inspection niya ni Meralco kung nasa tamang installation, tapos saka yan na-aprobahan kung good yung installation, yan, kakabitan na kayo ng power supply. Pero kung may mga ano naman yan, meron silang mga hindi nasunod doon sa binigay nilang instruction or doon sa yellow card, so maaari iyang i-reject. Then papakita naman sa inyo kung ano yung kulang. So sa kanya naman siya ipapagawa kung ano yung kulang, no? So ganito ang setup. So nag-elbow, so hindi binubutasan. Meron namang ibang service provider ni Meralco na gumagamit ng nipple, binubutasan dito, gagamit lang kayo ng water type adapter, no? Tapos ito naman dito sa area na to ay ito naman yung pinapa-install ni service provider. Ayan. So hindi binubutasan yung NEMA, sa ilalim pinadaan yung power, no? Ilalim ng NEMA 3R. Ayan. So magkaiba-iba yung ano idea ng Bawat service provider. Kaya lahat ng mga installation ay kung makapaghusga kayo ay alam nyo yung sistema. So magkaiba-iba yung sistema ng service entrance installation. Kasi merong iba nagko-comment sa isang video ko bakit binutasan daw. So binutasan namin yon, pero ang sabi ni service provider sa amin, pwedeng butasan yan basta gumamit kayo ng tamang fittings. So gumamit kami ng nipple at saka watertight na adapter. Yun lang, approval agad, goods agad kay Meralco. Yun lang. So yung iba na hindi pa nakapag-install tulad daw nito, pwede pala waterline daw yan. So noon ako ay na-question, kinistion ko din tong ganitong setup. So bakit ganyan? Kasi yung madalas kasing in-install namin dati is yung nipple, no? Binubutasan yung NEMA 3R. So ito dati hindi pa ako nakapag-install nito. So kini-question ko pa to, bakit ganyan kaya? Ano kayang dahilan? So ngayon na alam ko na kung bakit ganyan yung setup. So iba-iba, no? Iba-iba yung inspector natin, iba-iba yung service provider natin, anong gusto nilang installation. So yun lang mga idol, good day. Follow for more for the next video.